Pangkaraniwan na para sa law student na si Tam ang tradisyon ng bar operations kada taon. Pero ngayong taon, siya naman ang namuno ng bar ops ng kanilang unibersidad.
Para naman bawas din yon sa mga iniisip nila. Kasi pag mara- for example, iniisip nila yung bar exams. So mag-aaral sila, they need to set their schedule. So paano na yung iba nilang pangangailangan pagdating ng bar exams? So that is what we are aiming to provide then.
Hatid nila ang libreng review sa mga bar examinees para ihanda ang kanilang mga kasamahang kukuha ng bar exam.
Year. Nung around July, nagre-ready na po kami on kung ano yung mga gagawin namin para sa mga exams. Pero yung mga nag-exam po ngayon, nagkaroon po sila ng libreng lecture na sponsored po ng U C.
Nag-invite kami ng mga heavyweight lecturers um, nationwide. An example there is um, the, one of the royalties in Rex Education is Judge Marlo Campanilla and other heavyweight lecturers. And the second preparation na ginawa namin, which we organized, is the last minute lectures, where yung mga nagturo doon is mga professors here in the University of the Cordilleras College of Law.
Ngayong taon, aabot sa dalawang daan ang mga bar examinees mula sa kanilang unibersidad mula sa higit sampung libong bar examinees sa bansa. Upang mabawasan ang kabang nararamdaman, pabaon nila sa mga ito ang good luck kit na naglalaman ng mga bar exam essentials, kabilang riyan ang pain reliever at essentials sa pananakit ng katawan.
Well, very important kasi na isusupport talaga ng Barristers Club ang bar takers. Kasi first of all, madami na silang iniisip. The pressure that these bar takers are experiencing is very, very high. Very immense ang nafe-feel nilang pressure. And for our part, we would like to lessen their pre- the pressure or the other things that they are feeling right now.
Hangad din nila na makapasa lahat ng mga bar examinees. Malakas na hiyawan at mga good luck kit ang pabaon ng grupong ito ng mga law student. Mula Pangasinan, biumahe pa ang kanilang grupo, maipakita lang ang suporta sa aabot sa animnapung bar examinees mula sa kanilang unibersidad.
The whole college po ay involved po sa um, bar, pag-bar ops po, specifically sa finances, na yun po yung pinakamalaking tulong. <laughs>
Sa bar kits, ah, kasi nagbibigay naman si S C at si L E B ng kung ano yung pwedeng laman. Usually, laman nun mga gamot, ah, alcohols, yung mga pang-sanitation kasi nga may sabit pa tayo sa COVID.
Mensahe nila sa mga bar examinees.
Ito na po yung last push nila para maging future lawyers ng bansa.
Uh, Audentes Fortuna Juvat, uh, uh, fortune favors the brave and the bold, ayun, the bold.
Yun, ituloy lang nila.
Ang mga bar examinees haharap sa anim na core subjects. Dalawa sa mga ito ang kukunin sa bawat petsa na itinakda. Kabilang dito ang Political and Public International Law, Commercial and Taxation Law, Civil Law, Labor Law and Social Legislation Law, Criminal Law, Legal and Judicial Ethics with Practical Exercises. Katulad ng mga nagdaang taon, digital ang pagkuha ng exam. Mahigpit din ang pagsusuri ng mga laptop at devices ng mga bar examinees, alinsunod na rin sa Bar Bulletin number five ng Supreme Court of the Philippines. Sa ngayon, naghahanda ng mga law schools sa ikalawang araw ng bar exam sa September twenty at pagsalubong sa mga bar examinees sa September twenty-four. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.